Good morning, guys. So, welcome ulit sa aming channel. And time check tayo, 4:13 na ng umaga. And so today, may pupuntahan kami na medyo maagang oras. Pupunta kami ngayon ng mga alas 6 ng umaga sa Kapilya. Kasi may lalahukan kami na event dito sa aming distrito, sa distrito ng Marikina. Magkakaroon kami ngayon ng opening ng Unity Games. Medyo maaga yung gising namin ngayon, 4 a.m. para makapag-asikaso pa kami dito sa bahay bago kami umalis. Una natin gagawin, maghugas tayo ng <laughs> kainan ng mga alaga natin. Ayan, si Pepper tsaka si Terra. So bago kami umalis, papakainin muna namin sila para settle na sila bago kami umalis.
Ayan, tapon muna tayo ng mga basura bago umalis. Pepper. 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 <laughs> Ay, mamansin ni Pepper. So, yun sila Pepper tsaka si Terra. Uy, madilim na. <laughs> Ano tayong ilaw. So, ito guys, medyo madilim pa talaga. Oh, magtatapon muna tayo. <laughs> Parang hindi ako kita. Yun. Ito, medyo madilim pa. Ayan. Siguro mga ano na, mga 4:20 na. Madilim pa talaga. Tapon muna ako na basura. Tsaka pagkain ng mga baboy. Ito, almusal namin. Hindi, joke lang. Pagkain nila Pepper lang. Kainin ko na para mamaya. Hindi ganun sobrang kainit. Kainin. Kain na tayo. <laughs> Pepper, pakita ka sa vlog tayo dali. Hi guys! Iwan kami ngayon. <laughs> So, ayan guys, naka-ready na tayo. So, magte-take off kami ng mga 5:30 siguro. Para sakto, mga before 6 nandun na kami sa kapilya. And after nun, papunta na rin kami dun sa venue ng opening ng Unity Games dito sa distrito ng Marikina. Low headroom. Hi. <laughs> Baka madapa ka. Morning po.
Natin ang palaro.
Mga kapatid, opisyal na natin nasimulan ang Unity Games 2025! Mga players, handa na ba kayong maglaro? Handa na ba?